Hey, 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 what's up, guys? Hey, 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 hey.
Kumusta mga kaibigan? Welcome back sa aking channel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagtatanim ng walang hanggang luya gamit ang aquaponics. Madali lang, masaya pa. At higit sa lahat, tara na't masaksihan ang walang katapusang luya. At ang pinakaastig na parte, tumutubo lang siya sa likod bahay ko gamit ang aquaponics system. Kaunting lupa lang, walang kahirap-hirap sa pagdidilig, walang pagod sa paghuhukay, walang stress. Basta malalaki, matataba, at juicy na luya na tumutubo ng kusa. Amoy yaman, amoy tagumpay, amoy hindi na kailangang bibili ng mahal na luya. O siya, ito na ang lihim na recipe. Tae ng isda, plus tubig, plus nitrifying bacteria, plus luya, equals walang katapusang ani. Yung tae ng isda ang nagiging pagkain ng halaman. Tapos, yung halaman nililinis ang tubig para sa mga isda. At ayun na, kalikasan na ang gumagawa ng trabaho habang umiinom ako ng ginger tea at pinapanood silang lumago. Astig, di ba? Tuloy-tuloy ang tubo. Pitas lang ako ng pitas. Tapos, bumabalik sila ng kusa. Parang regalo na walang katapusang binibigay. Pero, spicy, masarap at pagkatapos, itinanim, kinalimutan saglit at pagbalik, aanihin ko na. Kaya dyan lang kayo. Kasi, ipapakita ko kung paano to gumagana at kung paano nyo rin to magagawa. Tara na!
Matatandaan natin na ang ating aquaponics system ay may pinapagana sa pamamagitan ng symbiotic relationship na kung saan ang mga isda, mga halaman ay nagtutulungan para mabuhay. Pakinggan nga natin ito.
Ito naman ang nitrogen cycle sa ating aquaponics system na kung saan may mga chemical changes na nangyayari. Una, pinapakain natin ang isda ng mga feeds at ang mga isda naman ay naglalabas ng mga protein at nagiging ammonia. Ang ammonia ay kinakonvert ng unang bakterya na ang tawag ay Nitrosomonas. Ang ammonia ay ginawa itong nitrite at ang nitrite ay ginagawang nitrate ng pangalawang bakterya na ang tawag ay Nitrobacter, na kung saan ang nitrate ay pataba ng halaman at ang ammonia at nitrate ay nagiging bahagi ng halaman.
Ano ang aquaponics? Super simple lang ang paliwanag. So ano nga ba ang aquaponics? Simple lang. Mga isda, nitrifying bacteria at halaman na nagtutulungan para lumago. Kumakain ang isda tapos, ayun, tumatai sila. Yung tae ng isda, nagiging natural na pataba para sa halaman. Nililinis naman ng mga halaman ang tubig, kaya happy ang mga isda. Perfectong cycle yan. Kaunting effort, mas maraming pagkain, panalo! Salamat at kilalanin natin ang mga tunay na trabahador, ang mga isda at bakterya. Sila ang gumagawa ng lahat ng trabaho. Sila ang nagbibigay ng nutrisyon sa halaman. At kapalit nito, malinis at sariwang tahanan ang kapalit. Pinapakain ko lang sila, tapos sila na bahala sa lahat. O mga katim, tuloy-tuloy lang ang trabaho para mas marami pa akong maaaning luya. Bakit luya? At bakit ang bilis niyang tumubo? Bakit nga ba ako nagtatanim ng luya? Kasi ang luya ay superfood para sa isang superman na katulad ko. Maganda ito para sa immune system, panalo sa lutuin, at sobrang bilis tumubo gamit ang aquaponics. Dati, isa lang itong maliit na piraso ng luya. Ngayon, parang pabrika ng luya na walang katapusan.
Samantala, sa aking likod bahay, para na akong may ginger empire, imperyo ng luya. <laughs> Hindi na ako bibili ng luya kailanman. <laughs> Wala nang makakapigil sa akin. Hindi ako umiiyak. Ikaw ang umiiyak. Luya para lutuin. Luya para sa tsa. Luya para sa kalusugan. Luya para sa paghahari sa buong mundo. Paano magtanim ng luya gamit ang aquaponics? Step by step na gabay. Gusto mo ring subukan to? Sobrang dali lang. Ito ang kailangan mo. Tangki ng isda. Kahit maliit, okay lang. Grow bed, kung saan tutubo ang mga halaman. Mga isda, goldfish, tilapia, hito, or koi. Luya. Siyempre, bumili lang sa tindahan at hayaan tumubo. Kapag nagsimulang sumibol, itanim mo na sa aquaponics system at hayaan mong kalikasan ang gumawa ng magic. Sa loob ng ilang buwan, boom! Fresh na! Sariling tanim mong luya. Fresh na fresh. Anong pwede mong gawin sa lahat ng luyang ito? Sobrang dami ko ng luya. Anong gagawin ko dito? Ito ang ilang ideya. Gumagawa ako ng ginger tea. Ginger soap. Ginger stir fry. Tsaa na lang? Oo. Lutong bahay? Oo. Ibenta sa kapitbahay. Tempting. O baka naman simulan ko na ang sarili kong ginger business.
O ayan, walang katapusang luya. Pinalago gamit ang mga isda, walang kemikal at walang mamahaling pataba. Kapag binigyan ka ng luya ng buhay, gumawa ka ng tsaa, magluto ng masarap, o baka magsimula ng negosyo. Tandaan nyo mga kaibigan, bakit ka pa bibili kung kaya mong magtanim? Makinig kayo mga food lovers. Kung gusto nyo ng libreng luya habang buhay, kung natuwa kayo sa video na to, please i-like na yan. Comment sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod kong kabaliwan sa pag-eksperimento. Ano naman kaya ang susunod kong itatanim sa aquaponics ko? Tara, magkaideyahan tayo! Stay spicy at magkita-kita tayo sa susunod. Kita-kits ulit! Ay, ang bigat. Ginger overload. Hanggang sa susunod!